Magkakaroon na ng boses ang taong bayan at may impluwensya na rin ang gobyerno sa mga desisyon ng National Grid Corporation of the Philippines o NGCP. Ito'y matapos mabili ng Maharlika Investment Corporation ang 20% share nito. Si Clazel Pardilla ng PTV sa Balitang Pambansa.
Higit isang taon matapos maitatag ang Maharlika Investment Fund na pinamamahalaan ng Maharlika Investment Corporation, naisagawa ang pinakaunang pamumuhunan nito. Tinanggap na kasi ng Synergy Grid and Development Philippines o SGP ang alok ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Iyan ang pagbili ng 20% bahagi sa National Grid Corporation of the Philippines o NGCP. Pagmamay-ari ng SGP ang higit 40% ng NGCP, pribadong korporasyon na siyang nagpapatakbo ng power grid ng bansa at naghahatid ng kuryente mula sa mga planta patungo sa mga power distributor gaya ng Meralco. Ang ibig sabihin niyan, sabi ni Pangulong Marcos, magkakaroon ng boses ang taong bayan.